So may mga nagtatanong sa atin, no, kung ano yung island born. Ang island born guys, no, kahit anong hayop yan, ha, kahit anong hayop. Hindi lang basta sa kalapate, no? Pero sa mga kalapate, tinatanong nila kung ano daw yung kaibahan ng island born tsaka ng mga direct import at tsaka ng mga may mga lines, no? So island born muna tayo. Guys, ang island born po ay ang mga hayop or particularly na lang, no, sa kalapati na lang para hindi tayo mapalayo. Yung mga kalapati po na island born, ito po yung mga kalapati na dito na sa atin nag-hatch. So dito sila binreed, no? Dito pinagpares yung parents nila, dito initlog, dito sila nilimliman at dito din sila napisa. At magiging island born lang yan kapag ka dito mo din sila i-dispose or i-out, no? Kapag ka na-consume yan ng buyer, island born yung ibon, yung kalapate. Kapag ka naman dito nag-hatch sa atin, tapos ang consumer ay taga-ibang bansa o yung magre-rehome ng ibon ay taga-ibang bansa, ang mangyayari po sa ibon natin ay magiging po siyang export dito sa atin, dito sa Pilipinas. Tatawagin po natin yung export na ibon. Tapos doon naman sa ibang bansa, halimbawa na lang po, no, pinadala siya sa Pakistan. Ang tatawagin sa ibon na dito sa ating pinanganak na dinala doon sa Pakistan, para sa mga Pakistani, ang itatawag doon sa ibon natin ay direct import, no? Kapag ka locally produced at locally consumed ang isang hayop, ito po ay magiging island born. Doon lang po siya makukonsider na island born. So, it doesn't matter guys kung saan pinanganak yung kalapate. Kung alin yung mga magulang na ginamit niya, yun yung pinakamahalaga doon. So, it doesn't matter kung direct import ang gagamitin mong materyales or island born. Ang importante guys, kapag ka magpapares tayo ng kalapate, make sure natin na ang pagtimpla natin sa magkapares na kalapate ay hindi pa rin mapapalayo dito sa standard, no? Ito guys, lagi ko to pinapakita yung standard, no? So, ito naman, sa Google lang to eh. Makikita nyo to sa Google lahat, kahit sino pwede tumingin nito. Pwede nyo pagbasihan dito guys. Kung meron kayong kakilala na nagja-judge ng German Beauty Homer o ng mga shows o yung mga active na naglalaro, maaari din kayong humingi ng advice sa kanila. Direkta na kayo makipag-usap kung meron kayong kakilalang tao dahil sila mas naiintindihan nila about sa standards, no? Ngayon, kung wala kang kakilala, galing ka sa zero, ngayon ka pala mag-aalaga ng kalapate, as in, no? Wala kang idea kung paano tumingin. So, syempre, pwede ka magbase dito. Maaari tayong magbase sa kung ano yung mga information na binibigay ni Google. Kahit alin guys, no, na paraan. Ang importante guys, matutunan natin na ilapit dito sa drawings yung mga kalapate natin. Balik tayo dun sa island born. So, yun po yung island born na mga kalapate, no? Dito na po sila locally produced at locally consumed para ma-consider na island born ang isang ibon. Ngayon, kapag ka locally produced, internationally consumed, ito po ay tinatawag nating export. Sa labas pinroduce, tapos dito sa atin na consume, yan po tinatawag natin na import. So sana makatulong to guys, no, sa terminologies about sa island born. So yun lang guys, hindi ko na papatagalin. Ako nga pala si Mastong at ito ang Warriors TV. Kita-kits tayo sa susunod na video.